Hello, hello, hello. Good morning, guys. Good morning, good morning. Oh my goodness, guys. May talong, guys. Ang daming insect. Oh, paano ba to? Yun ang mga bunga ng talong ko. Maliit na, guys. Akong lemonsito, guys. Yan. Yan ang talong ko, guys. Yung banana ko doon. Update sa banana ko, guys. Update. Update sa banana ko. Andito naman. Good morning, guys. Yun ang talong ko, guys. Good morning, good morning. Yan. Yan naman, guys. So, i-harvest ko na to. Yung mahaba. Mahaba siya, guys. Diba? Ano? Good morning, good morning, good morning. May bulak siya pero wala nang bunga dito, guys. Oh. Yan. Flower. Yung flower, guys. Good morning, good morning, guys. Oh, ang ganda. Diba, ang ganda, guys. Ang ganda ng flower. Ang ganda ng flower, guys. Yan. Ano ba tong trees na to? Ito, guys. Ano to, guys? Ang ganda, guys, oh. Oh. Bubuyog, guys. Lumilipad siya. Ang ganda to, oh. Oh. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng flower. Parang tuyom. Ano ba English ng tuyom? Ay, guys. May leguan, guys. Oh. Bee. Ito yung bee, guys. Nagkuha siya ng honey bee. Oh, may honey talaga. May honey, may ano pala to. Makakuha niya ang ano. Oh, guys. Makakuha siya ng juice. Oh. Diba? Ito yung mosquito, guys. Ang laki. Ang laki ng mosquitoes. Ano ba ito, guys? Ito pa, guys.
Ano tong bulak dito guys, oh? Ayan, mga bulak nila. Flamingo. Ano tayo? Nawala yung ano, longan. May longan dito guys eh. Ah, laki ng banana guys oh. Hingi ako dito. Hingi ako ng seedling. Ang laki guys oh. Try ko hingi ng ano. Ang laki. Diba? Ang laki ng banana. Hingi ako ng ano. Sa Yanmar. Ang laki guys. Ayan guys.